Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangakong ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, Ang pag-ibig ko'y iyo lamang.
Magaling kang kupal ka.
Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok yaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy mang lalakad ang panahon.
Magaling kang kupal ka.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamang samang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap. Ang iyong mga matang nangungusap. Pag ikaw ay kapiling, lilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo.